Alam mo yan, baka lumusot ako eh.
<laughs>
Sige lang.
Tsinelas natin, balikan na lang.
Hindi. Kakarga nila.
Sabit na.
Kakarga nila yan. Ayan na, karga na kami.
Ayan na, diyan dadaanan namin, oh.
Stopper, double. Medyo mga konti.
Oo, kamo. Mga balyena kamo. Okay na. Let's go.
Ing, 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 ing.
Takot.
Ang ganda. Oh, ganda. Yuhu! Andyan ba si Jason?
Oy!
Saan? Lapit na. Bumilis na, bumilis. May preno pala yun.
<laughs>
Wait lang po.
Ayan na.
Stopper double.
Tinatanggal na.
Sige po.
Saan kaya ang isang tsinelas ko?
So, sir, oh. Then, balak ko lang ito po.
Yun.
Eh, sir. Eh? Babalik pa kayo, sir?
Oo, balik. Balikan.
Balikan pala to eh. Akit na naman tayo doon.
Hindi na, sir.
Dito pala daan.
Balikan daw, balikan.
Balikan to.
Ay, ulit kami rito.
Oo.